Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Atty. Jeff Martinez at nandito na naman tayo para sa isa na namang kabanata ng Ask Atty. Jeff. Ngayon pong araw na ito, pag-usapan natin yung pinag-usapan natin ng ating mga leaders, ng mga tao na flood control projects at yung korupsyon sa gobyerno. Ngayon, marami pong lumalabas na issue, pero ang tanong is bakit ba tayo nakarating sa ganitong punto, no? Wala bang nagbabantay para hindi mangyari ito? At sa tingin ko po marami pong pagkukulang na nangyari, hindi lang doon sa mismong DPWH, kundi pati sa iba't ibang sangay ng ating pamahalaan, no? Tingnan po natin sino-sino ba yung dapat nagbabantay sa mga ganitong proyekto na pinagagamitan ng bilyong-bilyong pera na nakukolekta mula sa taxes na binabayaran ng mamamayang Pilipino. Ang unang-una po dyan is yung Executive Department, no? Yung mga executing agencies, isa po dyan yung DPWH na pumapailalim po sa Office of the President. Sila po kasi yung dapat na nagmo-monitor kung totoo na natapos yung proyekto. Sila po yung dapat titingin, magbibigay ng certification na tapos siya. Kaya nga po nagtataka sila ngayon bakit nagkakaroon ng mga issuance ng Certificate of Completion gayong ghost project naman yung ginawa ng mga contractors. So, yan po yung unang-una. Pangalawa, dapat po nahuli ito doon sa Department of Budget and Management pa lamang, no? So, alam natin na marami silang ginagawa at hindi naman sila nag-ocular inspection, no? Pero yung Department of Budget and Management, magre-release po yan ng pera kapag may mga certification at dokumento na sinasubmit yung implementing agency katulad ng DPWH. Pero makita po natin doon sa isiniwalat na investigasyon ni Senator Lacson na kung titignan mo yung first billing and yung last billing ng mga contractors, eh parehas na parehas po, pati yung litrato, pati yung laman. So, kung meron po talagang nagsisiyasat ng mga papel na sinasubmit sa DBM, dapat po sana may nakakita na niyan. At hindi lang ngayon kung kailan naungkat yung issue, lumalabas na, oh, parehas pala yung dokumento na sinubmit nila.
Kasi kaya nga po nandyan yung DBM para pag sinabit mo yung dokumento na tapos na, i-check po nila bago nila i-release yung pera. So nagkaroon din po ng pagkukulang sa tingin ko, sa aking pananaw, yung Department of Budget and Management. At siguro kailangan natin din mag-implement ng mga pagbabago dyan. Yung pwede din po na maging layer of protection sana natin dito sa ganitong mga ghost project o mga proyekto na hindi maayos yung pagkakagawa is yung mismong local government, yung munisipyo, yung city government, and yung provincial government, no? Pero ang sinasabi po kasi is hindi naman o minsan hindi naman dumadaan yung mga proyekto ng DPWH o ng iba pang ahensya ng gobyerno, lalo na kung national government, hindi yan dadaan sa local. Pero mali po yon, no? Kasi lagi po nating nadidinig doon sa mga usapan na dapat po nagkaroon ng issuance ng building permit kahit na yan ay isang proyekto ng pamahalaan, ng national government. So dapat po na-coordinate po yan sa local government. At kung hindi po naman, o sabihin na natin na wala silang magawa dahil hindi ipinaalam sa kanila, pero kapag nakita nila dapat na merong proyekto na ginagawa, eh nagmo-monitor pa rin yung local government para at least makapagsumbong sila kung sakaling makita nila na merong anomalya doon sa proyekto. Pangapat po, sa tingin ko, although hindi po tulad ng local government, hindi po ito isang direkta na countermeasure para doon sa mga ganitong pangyayari, no? Yung Kongreso, kung sino po yung nag-propose o nag-insert ng budget na yon, siya po dapat yung mag-monitor nung implementation niya. O at least kung hindi siya, bilang ikaw yung proponent noong proyekto, no? O kaya ikaw yung nag-insert, kung ikaw man ay congressman o senador, kung in-insert mo itong budget na to para sa isang proyekto, syempre, dapat lang po na bantayan mo na magawa yung proyekto ng tama. Tingin ko po isa yun doon sa mga dapat parang hindi naman obligasyon, no? Pero delikadesa man lang na ito yung hindi siya legal obligation, pero I think pwede siya na moral obligation ng members of Congress, ng mga kongresista, senador, na kapag nag-allocate kayo ng budget, tignan man lang kung natapos yung project o hindi ng maayos. Kasi kayo nga yung naging dahilan kung bakit nagkaroon ng pondo yung proyektong yan. Kung wala kayo, hindi rin magkakaroon ng budget para dyan. At yung panghuli, ito po, pumapasok siya dun sa pagkatapos na ng proyekto, pagkatapos mabayaran. Tingin ko po yung COA dapat nagkaroon din ng, o napansin nila kagad yung mga ganitong proyekto, no? Meron kasi ng mga pare-parehas na budget, iba't ibang location, tapos imposible po na dalawang proyekto na parehas na parehas. Minsan po ganun yung lumalabas sa investigasyon na dalawang magkaibang proyekto, magkaibang lugar, pero parehas na parehas po yung budget. Yun po is parang maki-question po agad kung i-audit nyo o ng isang maayos na accountant yung budgeting. Dahil hindi po pwedeng maging parehas na parehas yung budget ng dalawang proyekto sa magkabilang lugar dahil yung mismong paglalagyan nila, yung mga materials na gagamitin o yung dami ng materials, hindi po pwedeng parehas na parehas. Hindi ko po alam kung meron pang ibang paraan yung accounting expert para ma-check kung tama ba ito o hindi doon sa pagtingin lamang sa papel. Kasi alam naman natin na yung COA is hindi naman talaga mismo na pupunta doon sa lugar para i-check yung proyekto kung nagawa siya ng tama. At wala rin naman sila mga engineer para tignan yung proyekto, no? Pero katulad po sa DBM, sa Department of Budget and Management, yung Commission on Audit, once na ma-receive nila yung mga dokumento, dapat po pwede lang makita kung meron pong problema doon sa dokumento o hindi. Tulad ng mga progress billing, kung pare-parehas lang ba yung mga progress billing, pwede nilang ma-question bakit parehas yung amount, eh, magkaiba yung specifications ng mga lugar na to. So yun po, tingin ko po yung limang ahensya na yun dapat nahuli kagad itong mga pangyayaring ito ng katiwalian, korupsyon, na hindi po nangyari. Kaya po nagka-problema tayo ng ganito kalaki ngayon. Meron pong pagkukulang dyan at sana po imbis na sabihin nila na wala o kung marinig nila yung ating pananaw tungkol sa posibleng pagkukulang ng mga ahensyang ito, ay magtrabaho sila para magampanan ng mas maayos yung kanilang obligasyon, yung kanilang trabaho.
Hindi po yung sisisihin nila yung mamamayan kung bakit sinisisi sila, eh wala naman silang kinalaman dyan, no? Dapat po magkaroon ng mas mataas na pananaw ng moral responsibility yung mga leaders ng mga ahensyang ito. Yung ating mga politiko, congressmen, senators, ang ating mga pinuno ng gobyerno kasama na yung presidente hanggang pinakamababang empleyado ng gobyerno, sana magkaroon sila ng moral integrity at clarity na huwag pabayaan na mangyari yung mga ganito sa susunod na mga taon. Maraming maraming salamat po at sana may natutunan kayo dito. Hanggang sa muli.